PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Santa Ana sa probinsya ng Cagayan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Santa Ana. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ikapitumput walong kabanata, ang talata po ay dalawamput tatlo. Gayon paman itong Diyos nag-utos sa kalangitan at ang mga pinto nito'y agad-agad na nabuksan. Gayon paman itong Diyos nagutos sa kalangitan. Gayon paman itong Diyos nagutos sa kalangitan at ang mga pinto nito'y agad-agad na nabuksan. At ang mga pinto nito agad-agad na nabuksan. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. Ang aming panalangin ang lahat naming karumihan, nakita, narinig, naranasan, ginawa, Panginoon, ang aming hiling ang banal na dugo ng iyong anak, ang aming Panginoong Jesucristo, ang siya maglinis at pumawi. Habang amin din pong patuloy na idinudulog sa iyo ang bayan ng Santa Ana sa probinsya ng Cagayan. Ang aming hiling, ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa bayan ng Santa Ana nang hindi ayon sa pangalan ng manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming hiling tunay sa pangunguna ng iyong Santo Espiritu ay tatago ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Santa Ana.
Maraming maraming salamat. Maraming pag-asa. Tinanggap, tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Ang ating pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ikatatlumpu't isang kabanata, ikaapat na limang talata hanggang ikalimamput tatlo. Naglagay si Jacob ng isang bato bilang isang alaala. Sinabi niya sa kanyang mga tauhan na maglagay rin doon ng bato. Pagkatapos kumain sila sa tabi ng bunton ng mga bato. Ito'y tinawag ni Laban na Hegar Sahaduta at Galed naman ang itinawag dito ni Jacob. Sapagkat sinabi ni Laban, ang buntong ito ng mga bato ang tagapagpaalala ng kasunduan nating dalawa. Tinawag ding Mispa ang lugar na iyon sapagkat sinabi ni Laban, bantayan nawa tayo ni Yahweh samantalang tayo'y magkalayo. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Sa bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay makikita natin, matatagpuan natin ang kasunduan kay Jacob, sa ating nunong Jacob, at kay Laban. Alam niyo po, napakahalaga na ating maunawa bakit gumamit sila ng bato. <laughs> Ano po? Ano naman ang sense na gumamit sila ng bato? Alam niyo po, ayon sa recent findings ng science po ito ah, ang mga bagay na nakapaligid sa atin may memory. <laughs> Nagtatakda po sila ng alaala. May na naaalala nila ang history. Meron sila. Ano po? Kaya yun nagsasabi na kung makakapagsalita lang ang punong ito. Nako, unknown to us, nagsasalita talaga yung puno. <laughs> At kanyang sinasabi yung history, yung mga pangyayari, kung ano yung mga naganap. Dun sa mga, samantalang siya'y nakatayo doon, yung mga nakapaligid sa kanya, ano yung mga nangyayari. Tandang-tanda niya.
Kaya alam nyo, hindi tayo pwedeng basta-basta nag-iisip na, hindi, wala namang makakaalam. Hindi, wala namang, naku, mga kapatid, kahit nagsosolo kayo, <laughs> yung mga nakapaligid sa inyo. A- ano ba ang sinasabi sa atin ito? Kasi, nung ginawa nila yung mga bunton ng bato, ang sabi dito, kumain sila dun sa tabi ng bunton ng bato. Alam nyo, ang pagkain sa bahaging ito, ano po, kumain sila. Pero alam nyo, sa kung titignan natin yung kaugnayan nito sa ating present times, Holy Communion yung ginawa nila. Kasi ang Holy Communion, pakikipagkasundo sa Diyos. Ano po? So, napakahalaga, tinreat nila with holiness. Sagrado. Hindi lang between the two of them. Isinama nila ang Panginoon doon sa kanilang pag-uugnayan, no? Ang tawag ni Laban doon sa lugar, Jehar Sahaduta, na ang ibig sabihin sa Aramaic, isang bunton upang paalalahanan tayo, no? Si Nunong Jacob naman, tinawag itong Galed. Galed na ang ibig sabihin sa Hebreo, isang bunton upang paalalahanan tayo. Pareho yung meaning, no? Pero pagkatapos na sila'y magkasundo, kumain, sabi nila ang bunton na itong tagapagpaalala ng kasunduan nating dalawa na tinawag ding Mispa, na ang ibig sabihin, bantayan nawa. Ano po ang ibig sabihin nito? Alam niyo, ang pakikipagkasundo ay hindi isang simpleng bagay, mga kapatid. Ito yung sinasabi ng isang narinig kong turo. Sabi niya, ako, huwag ko kayong madaling pumapayag na kayo'y gagawing co-maker. Co-maker o yung, di ba po, mangungutang, tapos sasabihin, ikaw ang <laughs> ipeprenda ko, hindi. <laughs> Magiging, di ba, ikaw yung pipirma kasama niya. Diyos ko, iwasan po natin yan. Kasi inilalagay natin ang sarili natin sa isang sitwasyon na hindi natin matatakasan. Hindi, ano kasi, ang kailangan ng kaibigan ko eh. Actually, may isang kwento po ah. three thousand ang inutang. Pumirma siya, naki-co-maker siya, no?
Alam niyo, matapos ang ilang panahon, ang utang, hindi makabayad yung nangutang, naging sixteen thousand. Eh, nung una, sabi niya, kaya niya naman bayaran yung three thousand, eh yung sixteen thousand. Naku, mga kapatid, huwag nating ilagay ang ating mga sarili sa pakikipagkasundo, lalo na sa utang ng iba. Eh, paano papabayaan ko na lang siya? Ba? Eh, ikaw ang nakakaalam niyan, kapatid. Pero ang suggestion ng Biblia para sa atin, huwag. Pwede natin silang tulungan. Pero para ilagay natin yung ating mga sarili, na parang, ano tawag doon? Uh, iniaalay natin yung ating mga leeg <laughs> na maputol. Aba, ewan. Ako po'y naniniwala na kung tayo'y makikipagkasundo, higit sa lahat, tayo'y makipagkasundo sa ating Panginoon. Siguraduhin natin na tayo'y may kasunduan sa Diyos. Alam niyo po, ang Panginoon, tapat sa lahat ng kasunduan na ginawa. Sa lahat ng kasunduan na ginawa, kasama siya, nagkakaroon ng katuparan. Ito po ay nagsasabi sa atin na, aba, kailangan nating makipagkasundo sa Diyos. Ano po? Ito ay dapat na maging maliwanag sa atin. At kung tayo'y makipagkasundo sa Diyos, alam niyo ang ginagawa natin? Tayo ay nagtatatag ng altar para sa Kanya. Napakadakila. Ano po? At kung tayo'y nagtatatag ng altar para sa ating Panginoon, aba, edi dun sa altar na yun, maaari tayong maghandog. Maaari tayong mag-alay. Edi dun sa altar na yun, maaari tayong makipagkaisa sa Kanya. Maaari nating marinig ang Kanyang tinig. Sapagkat sigurado, alam niyo po, binibigyang pansin ng Diyos yung mga tao na nagpapahalaga sa Kanya. At kung gagawin natin ito, na tayo'y magbibigay ng importansya sa ating tagapagligtas, hindi mawawalang bisa, hindi mawawalang kahulugan lahat ng ginagawa natin para sa Kanya. Manalangin tayo.
Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sapagkat ang inyong salita ay patuloy na nagtuturo at naghahatid sa amin sa katotohanan. Sapagkat ang inyong salita ay katotohanan. Kami po, Ama, ay nagpapakumbaba, humihiling ng iyong pagtutuwid doon sa mga kaisipan na hindi ayon sa landas na inyong tinakda. Lord, ang aming hiling kung kami nakipagkasundo kanino man sa pamamagitan ng pagpayag, sa pamamagitan ng pakikipag-ugnay, Lord, lahat ng hindi ayon sa katotohanan ng aming Panginoong Hesukristo, hiling namin na mapawalang bisa ang lahat na samantalang kami nagpapakumbaba sa iyong banal na harapan. At ang aming panalangin, kami po ay liwanagan mo patungkol sa mga bagay na ito, kung ano yung aming marapat na gawin, ganapin upang mapawalang bisa ito. Samantalang kami po'y naniniwala na sapat ganap ang iyong kapangyarihan. Ama, may bahagi kami na kailangan namin ganapin at ang aming hiling, Santong Espiritu, mangusap ka po sa amin. Maging maliwanag ang iyong kalooban. Sa ganitong paraan, magaganap namin ang iyong naisin. Amin din pong idinudulog sa iyo, Panginoon, ang bayan ng Santa Ana sa probinsya ng Cagayan. Ang aming hiling, Lord, ikaw po ang tumawag sa iyong katawan sa pagkakaisa. Dasal namin na magkaroon ng unawaan, magkaroon ng pagpapatawad, at sa pangalan ni Jesus, hayaan mong dumaloy ang pag-ibig na nagmumula sa iyo. Maging dahilan, Panginoon, upang sa pagkakaisa ng iyong katawan sa bayan ng Santa Ana, tunay na maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa Santa Ana, Cagayan. Maraming maraming salamat po. Lord, we declare the fire of revival sa Santa Ana, Cagayan. And by faith, we believe your grace, your goodness will flow sa Santa Ana. Lord, dalangin namin na dumaloy ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Iluhusan mo po ng may kapangyarihan ang mga bayang ito. Hayaan mong ikaw din ang magdulot ng kaunlaran, maging dahilan kung bakit dadaloy ito sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ipahintulot mo po, Panginoon, na lumakad sa katwiran ang aming bayan at maganap yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Lord, dasal namin ang pangunguna mo sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord na maghahari sa aming gobyerno. Maging dahilan nito, Panginoon, upang kami lumakad tumayo sa iyong katwiran at sa iyong kabanalan. Kami din po, Panginoon, ay humihingi ng iyong pangunguna, pagsama, Lord God, para sa aming pinakamamahal na bayan, lalo na po sa nagaganap ngayon, Amang Diyos, na pilit itinatago, pilit na ginagawa ng paraan na hindi mailantad ang katotohanan patungkol sa mga nakaw sa proyekto ng gobyerno. Amang aming panalangin, ikaw mula sa iyong trono dyan sa langit, mangusap bilang husgado, ideklara ang katotohanan, malantad ang lahat ng kasinungalingan at sa pangalan ni Jesus. Idinadalangin namin hindi lang yung present, kung hindi yung mga nakaraan, Amang Diyos, iyo pong ilantad at yung mga tao sa likod ng mga kasinungalingang ito, Panginoon, mailagay sila doon sa dapat nilang kalagyan. At hiling namin, Panginoon, pagpapala ang iyong ipagkaloob sa aming pinakamamahal na bayan. Maging dahilan kung bakit maitatanyag ang pangalan ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayang Pilipinas. Ama, dinudulog din po namin sa iyo yung aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw pong gumabay, mag-ingat, magbantay at tunay pa nila ang iyong dakilang kalooban. As we also pray sa aming mga O F W na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses, hayaan mong sila'y sumaksi para sa iyong kabutihan, sa iyong kaligtasan. As we also pray, Panginoon, sa mga bansa na aming tutunguhin upang manalangin, Panginoon, sa Vietnam, Cambodia, Myanmar, Thailand, Laos, Malaysia, Singapore, Indonesia, at Brunei. Lord, hayaan mo ang iyong Santong Espiritu ang bumaba sa mga iglesia, sa mga pastor, sa mga misyonero, sa lahat ng mga lingkod mo na makakaisa namin, Panginoon, dalangin namin ang iyong Espiritu at kapangyarihan sa pangalan ni Jesus. Amin ding idinudulog sa iyo, Panginoon, Ang mga bansa ng Hong Kong, ang bayan ng Hong Kong, Macau, Taiwan, kilusan mo ang mga bayang ito na ang kapangyarihan ng Santo Espiritu ay tunay na kanilang maranasan. As we also pray for peace para sa bansang Israel and as we declare the fire of revival sa U S, South Korea, North Korea, Brazil, at Russia. Maraming maraming salamat po. Inaangkin namin tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataon ito, yan, salita ito. Basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po. Lagi nating tatandaan sa anumang problema, pagsubok, karamdaman, pangangailangan, tayo'y dumulog, tumawag, sapagkat sa Diyos walang imposible. Declaring together, God bless you big time.